Morning mga kagala, eight fifty-five in the morning. Magbabalik biyahe tayo after natin magbakasyon. Thanks God always. two hundred nga lang pala yung baon ko ngayon. Tara, samahan niyo ako.
nine A M to six P M ang biyahe natin ngayon. May nakuha na akong isa. nine oh nine, nakakuha ko ng isang booking ngayon. Moriones to, to Pasig. Kukunin ko lang to. Sabang kinukuha ko, kukuha pa tayo ng isang papasig din.
At sa kalagitnaan ng papunta ako sa first pick up ko, may nakuha na ako isang booking din. At naisipan ko muna magpagas ng two hundred yung baon ko para tuloy-tuloy na yung takbo ko na aberya.
two hundred. Unleaded po.
Pero hindi ko inaasahan may naghihintay pala sa akin. Aberya pala kagad yung nakuha kong booking. Sobrang laki na pinapadala. Kaya agad-agad kong pinakancel sa kanya. Napakahaba't di kakayanin ng motor kaya pinakancel ko na kagad dumiretso sa first booking.
Good morning po. Rayan Mendoza po. Apo. Okay na po. Doon na po yung payment. Salamat po. Nakuha ko na tong isa. Usa pala. Pero ang pi-, problema, napakalaki nung isa, seventy in-, seventy inches. Hindi kakayanin, kaya pinakancel ko. Unang booking pa lang, aberya na tayo. nine thirty na. Ay, nako. Ba't kasi pinipilit nila sa Lalamove yung ganun? Pag alam nilang sobrang laki na, huwag nila ipilit. Wala ko na-cancel na. Di pa ako makakuha ng booking pag hindi pa nakakancel yun. Kasabay nito. Check natin. Yun, na-cancel na kagad. Na-cancel na ba? Yun, kinancel kagad. Buti na lang mabait din yung ano. Ito, kunin natin itong bagong bayan. Sana okay ito. Ayan na, nakuha na natin kasabay. Eastwood, corner din naman ng Pasig. Tara, kunin muna natin to tapos balikan ko kayo pag nakuha ko ng item.
ten thirty na mga kagala. Ayan, nandito na ako sa Eastwood, yung unang drop off natin. Parang mga almost din one hour din tayong umano, bumiyahe. Yung susunod na deliver ko, mga five to ten minutes lang dito. Abot lang natin to, tapos pupunta na ulit tayo dun.
At habang hinihintay ko si ma'am na bumaba para makuha yung documents niya, may pumasok na booking sa akin at agad-agad ko itong kinuha. Papuntang Parañaque para bago ako mag-deliver sa isa, may booking na ako. At maghihintay pa ako ng kasabay niyan mamaya-maya. And kinuha ko na kaagad yan at minessage ko si sir kung ano ipadadala. At dumating na nga si ma'am.
Eh, thank you po.
Inabot ko na at agad na ako dumiretso para pick upin sa Eastwood yung third booking ko.
Ayun natin. Sige po. Wala naman po masisira dito, sir. Okay lang ilapag ko dito.
Dahil napakabigat.
Bigat kasi.
Isang makina.
Bigat pala.
After nun, dumiretso agad ako sa second deliver ko.
Time check, ten forty-seven. Nandito na tayo sa deliver natin sa Pasig. Deliver lang natin to. Then, kukuha na tayo na ulit ng papuntang Parañaque. Di ba may nakuha na tayo kanina? Ito one forty-four. Kanina one thirty-two.
Nakakuha na nga ako ng booking na pang-apat dito sa White Chicken, yung trendy na chicken biryani. At sinabi ni ma'am for pick up talaga nakareserve na siya. Pero pagdating ko dun, tinanong ko sila at wala daw nakareserve. At sinabi ni ma'am sa akin na pumila na lang daw ako. Pero dahil sa sobrang haba ng pila, sabi ko ma'am, hindi po kakayanin. Kaya pinapakancel ko sa kanya.
Parang nambibisi pa yung nag-booking. Ayaw i-cancel. Wala pala siyang reserve. Sabay pipila akong haba ng pila eh. Ayaw i-cancel. Wala. Abala na naman ako. Alas onse na. eleven ten na. Mag eleven fifteen. Ay. Ay. Na-cancel na rin sa wakas. Ang tagal. Time check, eleven twenty bago na-cancel. Nakakuha na ako sa Baclaran. Kaya lang umulan naman. Ano? Basang basa.
After makancel ng booking, may pumasok agad sa akin, Pasig to Baclaran, kaya agad-agad yung kinuha dahil lumalakas na rin yung ulan. At hindi ko na mapapakita sa inyo kung paano ko na-drop yung third at fourth ko. Kasi sobrang lakas na talaga ng ulan at sa Baclaran na ako naghubad ng kapote. Diyan na ako nagpalit ng damit, di ko na na-videohan dahil sa sobrang lakas ng ulan at nag-isyon muna ako kumain dahil break time na rin.
Time check, mga kagala. Tapos yung kumain, kumuha na kagad ako ng booking. one, one ten P M na ngayon. Alauna. Alauna Gis. one forty-eight. Panglima na to, papuntang Quezon City, Kalayaan, Diliman. Kunin ko lang, tapos kuha pa tayong isang pa-Q C ulit. Tumigil na yung ulan, kaya lang basang-basa yung guantes ko tsaka medyas ko. Pero G lang. Kunin ko lang to, tapos balikan ko kayo pag may nakuha na ulit akong isa. Thank you, sir. Nakuha na natin. Tara na. Nakuha na natin to. Dalawang Quezon City, isang one forty-eight, isang one fifty-two. Galing dito sa M O A, isa sa Baclaran. Tara. Puntahan na natin. Balikan ko kayo pag nandun. Time check, two twenty. Nandito na tayo sa Quezon City, sa Kalayaan, Diliman. Deliver tong panglimang deliver natin. Tapos lipat na tayo Trinoma, malapit lang din dito.
Ay, ayan na. Sorry, wait lang. Sorry sir, hindi ko na makikita.
Okay na po. Salamat po.
Ay, ma'am. Ma'am, sa akin, mag-message daw.
May tip tayong two hundred. Thank you. May tip tayo fifty. Basta tayo, punta tayo sa kabila. Next drop off na kagad tayo. Tara na. Balik ako kayo pag one fifty-two lang po, sir. Thank you. Ito lang natin naghintay ah. Sakto yung bayad. Pero okay lang. At least kumpleto yung bayad. May nakuha na rin ako. Papuntang Taguig. one eighty-one. Dito, dito rin pick up. Kunin ko muna to. Ayan, balikan ko kayo pag doon na ako sa ano, sa pick up point. Pang pampito natin. Time check. two forty-seven P M Nandito na ako sa pampitong pick up natin. Time check mga kagala, three oh four. Nakakuha na ako ng booking. Yung isa papuntang Taguig, one hundred eighty-one. Itong isa papuntang Pasig, one hundred twenty-five. Wala kasi akong makuha ng Taguig, kaya kumuha muna tayo ng madadaanan. Kaya pagdating ng Pasig, doon tayo kukuha ng Taguig para maging doble din yung bayad. Ganun na yung diskarte pag wala kang makuha kasabay na malapit.
Dadaanan naman natin yung Pasig eh. Kaya unahin natin to. Ito yung kaninang nakuha ko. one eighty-one, tsaka pati yun. Tayo lang natin si sir. Pag naabot niya na, larga na tayo.
Ingat, ingat pre.
Sige po, salamat po.
Huwag kang papasok ng bus lane ha. Ang Ortigas nadali.
<laughs> Sige po, salamat po sir. Dali na natin to, mga kagala. Tara na, balik ko, balik ko kayo pag nandun na ako.
At sa kalagitnaan ng biyahe ko, nakakaramdam na ako ng pagod. At dahil malapit na rin yung rush hour, talagang lalong bumibilot na yung traffic na mas nakakapagod. Pero bago tayo sumuko, go, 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 go lang palagi.
Time check, three forty-three. Natawagan ko na yung customer. Pababa na daw siya, pwede ko na i-finish to. Para makakuha na tayo ng pangsyam natin, yung papuntang North Signal Taguig.
After ko madrop niya sa Pasig, dahil wala akong makuhang booking pa-Taguig, diniretso ko na kagad. At ayan, kahit pagod na pagod na, in-enjoy ko na rin yung view. Kasi diba, ay naman nakakawala ng pagod. Yung magpapasaya sa'yo. Lalo na't masaya ka sa ginagawa mo.
Time check, four thirty. Nandito na tayo ngayon sa thirteen Aguho, North Signal Taguig. Ito na yung pangwalong deliver ko. Tapos, pag-deliver na to, uwi na tayo. Kukuha lang tayong pa Manila, dalawa. So, deliver ko muna to. Tapos, one eighty-one bayad dito. Then, balikan ko kayo mamaya pag nakakuha na akong dalawang booking.
Makalipas isang oras, sa wakas nakuha rin ako ng booking Pasig to Tondo. Ito na yung pangsyam na pick up ko na i-deliver ko sa wakas.
Ayan.
Ganda ng damit mo ah.
Ano po, sir?
Just believe.
<laughs> Thank you po, sir. Doon na po yung payment nito.
Ah,
Salamat po. Time check. Nakuha na natin five forty. Papuntang Tondo. Okay po. Salamat po, sir.
thank you, God bless.
Thank you po. Time check, five forty-seven. Nakakuha na ako isa pang booking. Pasig to Paco. ninety-six lang po. ninety-six. ninety-six. ninety-six lang, boss. ninety-six.
ninety-six.
Salamat po, sir. Pang sampung booking na natin to. Papuntang Paco, tapos diretso uwi na tayong Tondo. Ang mura lang, no? Sa ninety-six lang. Pero okay lang, dalawa naman eh. Maambon na naman, no? Kaya baka biglang bumuhos yung ulan. Tatago ko na itong camera ko. Balikan ko kayo mamaya pag doon tayo sa drop off. Ay, nagdi-dinner na. Thank you sa mga nanonood po. Time check, six thirty. Ako na na-deliver yung isa. Papaw Paco. Eto, pa-deliver na tayo sa Tondo. Pauwi na tayo ng Tondo. Nakakapagod. Kakain na ako ng antok at pagod. So, ay. Isa na lang, deliver natin Tondo, tapos uwi na tayo. Tondo rin naman tayo uwi. Ay, nakakain na ako ng antok, tsaka ano, pagod. nine A M ako nagsimula. So, sige na. Balikan ko kayo mamaya pag doon na ako sa Tondo. Sir, dito ba yung thirteen fifty-three? thirteen fifty-three. Ayun, salamat. Chris Edwards. Thank you, sir. Good evening po, sir. Nandito na po ako sa tapat nyo.
Opo, bababa na.
Okay po, salamat po. Opo. So, twenty-five po. Chris Edward po. Sir, ay, may dumikit pansit. Pakiano na. Ano, sir? Ay, natapos din. seven ten. Hmm.
What's up mga kagala, magandang gabi. Pauwi na po ako ngayon. Nagsimula po ako ng nine A M hanggang ito, seven twenty na, malapit na ako sa bahay. Kung umabot po kayo sa video na to, maraming maraming salamat po. Bali naka sampung deliver po tayo ngayong araw na to. Kumita po tayo ng one one, one thousand one hundred nine. Labas na po dun yung mga bawas ng, ng Lalamove. Tsaka yung sa gas, kasi mga naka two hundred plus din po ako sa gas. Papasalamat po ako kay God unang-una dahil makakauwi na naman po ako safe. Tsaka sa blessing na binibigay niya sa akin, sa kinita ko sa araw-araw na paggabay niya sa aking biyahe. At papasalamat din ako sa'yo. Sa'yo, nanonood ngayon, na umabot ka sa video na to. Hanggang dito, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito na, papasok na ako sa lugar namin. Mag-iingat po kayo palagi. Sana po pag nag-upload na ako sa YouTube, suportahan niyo po. Subscribe niyo po yung channel ko. Sa ngayon po kasi, nag-aaral pa ako mag-edit-edit ng video. Kaya ganito-ganito muna ilalagay ko hanggang ma-perfect natin. Tapos wala pa akong maisip na content. Kaya sinasama ko na kayo sa pagbiyahe ko. At para may idea na rin kayo kung paano